November thirty, twenty twenty-three. May retroactive payment kayo.
Yes.
Palakpakan!
Matatanggap na ng mahigit seven hundred thousand na mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ang kanilang retroactive payout ngayong November thirty. Ito ang masayang binalita ni D S W D Assistant Secretary Romel Lopez sa isinagawang D S W D Weekend Report. Ayon kay Lopez, sakop ng retroactive payout ang na-delay na payout ng mga four Ps mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Matatandang umabot sa seven hundred sixty-one thousand one hundred forty na mga four Ps na natag bilang non-poor ang hindi nakatanggap ng payout dahil sa isinagawang reassessment.
Ay, ito nga po yung pinangako namin dito po sa D S W D, no empty promises, ika nga.
Yes, tama.
Yes, ang siniguro natin noon, pag kayo'y retained, ito nga pong seven hundred sixty-one thousand one hundred forty household na retained, continuous na yung inyong payout, ano?
Mhm.
Tuloy-tuloy na. Kaya po, ulitin natin yung inyong health grants na sabihin na natin na-delay.
Mm.
Ano po? Na-delay from January to September dahil nga po sa reassessment, November thirty, twenty twenty-three. May retroactive payment kayo.
Yes.
Palakpakan! Para naman po sa educational grants, ano, ng January to September, February twenty twenty-four, may retroactive payment kayo.
Yun, 'no?
Iba. Iba yung D S W D. Ano? Kaya Merry Christmas po sa inyo.
Iba.
Merry Christmas.
Una nang ipinangako ng D S W D na ngayong buwan ng Nobyembre ay magbabalik na ang payout.